Umapila sa COMELEC si Vice President at Education Secretary Sara Duterte para sagutin ang bayarin ng mga eskwelahan sa tubig at kuryente tuwing eleksyon. Sabi naman ng COMELEC, ngayon lang nila nalamang pasanin pala ito ng mga paaralan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nine zero seven
Sa pirmahan ng Memorandum of Agreement ng COMELEC at Department of Education kahapon, isa lamang ang hiling ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa napipintong barangay at S K elections.
May we
Sana raw, huwag nang ipasan sa kanila ang gastusin sa tubig at kuryente ng mga classroom na gagamitin sa halalan.
Yung mga repairs ng mga nasira na mga gamit uh, kapag tapos na yung eleksyon at uh, bilingan. Ang mga teachers po namin ang naglilinis at uh, nagbabantay ng mga evacuees at sina-charge sa amin lahat ng uh, paggamit ng kuryente, ng tubig.
Paliwanag ng DepEd, direktang binabawas sa maintenance and other operating expenses ng ahensya ang paggamit sa mga silid tuwing botohan.
Depende po kasi yan sa location ng school. May mga schools that yung L G U, since sila yung nagpatayo ng ating school buildings, no, kasama din po sa S E F, sila na rin yung nagbabayad ng kuryente at ng tubig. Pero meron din kami mga school na DepEd po yung nagpatayo.
Sa Educational Facilities Manual ng DepEd mula pa noong twenty ten, nakasaad na kapag ang isang paaralan ay ginamit sa isang gawaing non-instructional o non-educational, dapat sagot ng ahensya o organisasyon ang maintenance at utilities sa mga araw na sila ay gagamit. Bagay na kahit COMELEC, aminadong hindi raw ito nabibigyan ng pansin. May naisip naman na raw na solusyon ng COMELEC dito. Panukala nila, amyendahan ng Omnibus Election Code para maisama na rin sa alokasyon ng halalan ang pambayad sa utilities ng election precincts.
Kasi talagang hindi namin alam na may ganun na problema. Uh, ngayon lang na, nabanggit sa atin.
Bagamat hindi na raw maiahabol sa paparating na barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre, pipilitin daw ng COMELEC na maamyenda ng batas para sa midterm election sa twenty twenty-five.
request everyone to kindly remain seated while the Vice President leaves the hall.
Samantala, nag-aalala rin daw si V P Sara sa mahigit walong daang libong gurong bahagi ng Electoral Board.
Wala po akong natandaan na eleksyon na walang kwento ng teacher na nasasak- sinasaktan, inaatake, tinatakot, uh, binibigyan ng uh, death threats, ng mga rape threats at kung iba, iba, iba't ibang threats pa sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya.
At para tugunan yan, tinaasan na ng COMELEC ang honoraria nila. Mula sa dating lima hanggang anim na libong piso, ginawa na itong siyam hanggang sampung libong piso. Bukod pa sa two thousand pesos na bayad kapag may early voting hours. Magkakaroon din daw sila ng two hundred hanggang five hundred thousand pesos na injury at death benefits at five-day service credits galing naman sa DepEd. Pitong bilyong piso ang inilaan ng COMELEC para sa honoraria ng mga teachers at volunteers. Matatanggap nila yan sa loob ng labinlimang araw matapos ang halalan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.